Madam, mababait ba yung mga Singaporean? Kasi mayroong nagsabi sa akin na masiselan daw sila. Totoo ba? Hmm, based sa aking karanasan mga jay, depende sa kanilang mood. <laughs> Alam mo madam, ang pag-a-abroad ay isa yang sugal. Hindi natin alam yung mga ugali ng mga employer natin. Hindi ibig sabihin na mabait ang employer ko ay magiging mabait din yung employer mo. At hindi din ibig sabihin na masilan ang employer ng iba mong mga kakilala dito sa Singapore ay magiging maselan din ang magiging employer mo. Nung nag-apply ako madam, wala talaga akong kakilala dito sa Singapore kahit na isa at hindi ko rin yan iniisip yung masilan ba sila or gano. Ang nasa isip ko lang noon, makaalis ako ng bansa dahil napapagod na ako sa Pilipinas sa sahod ng mister ko na grabe, sakit sa ulo mag-budget. Wala pang sahod, ubos na. Kahit pa naman yung mister ko, lahat ng sahod niya ibigay niya sa akin ay short pa rin. <laughs> Kaya hindi talaga ako nagdalawang isip nung marinig ko sa radio na may mga Singaporean doon na mag-i-interview. Kuha sila ng mga domestic helper. Lakas ng loob lang yan madam at
Tiwala sa taas at tiwala sa sarili.
May isa pang nagtanong na mahirap daw alagaan yung matanda dito. Masasama daw mga ugali ng mga matatanda dito. Face your fears mga madam. Dahil ganyan din ako dati, takot ako. Takot akong sumakay ng eroplano. <laughs> Pero yung takot na yan ay hindi yan makakatulong sa mga bayarin ko. Pati mga agent nyo mga madam, hindi alam yung ugali ng mga employer nyo. Kaya kung ganyan ang mga iniisip nyo, maging nega kayo, wag na lang kayong mag-apply mga madam. Dahil, dahil kahit Singapore, Malaysia, Bahrain, Hong Kong, kahit saan may mga employer na mababa, mababait at mayroon ding mga employer na mangtas, hindi mabait. Mga local, mga local Singaporean man yan or mga puti man yan nga amo, may masilan din at hindi masilan. Kaya swerte-swerte lang talaga ang pag-a-abroad madam. Ang importante, safe ka.
May mga kaibigan din ako na galing Middle East, nag-apply dito sa Singapore, tapos pag end contract nila, bumalik sila sa Middle East kasi mas gusto nila ang mga employer sa Middle East kaysa sa Singapore.
At alam niyo ba kung bakit pinili ko ang Singapore? Dahil malapit lang siya sa Pilipinas kasi anytime makakauwi ako. Yung mga kapatid ko nga, hindi ko na sinasabihan ang mga kapatid ko na huwag kayong mag-abroad kasi ang hirap dito sa ibang bansa. Palagi ko sila silang ina-encourage nga mag-abroad kayo kasi kahit na alam ko na napakahirap dito sa abroad mga madam kasi yung mga employer ko, yung first employer ko kuripot, pero hindi talaga yun naging hadlang madam para sabihin sabihan ko yung mga kapatid ko na huwag kayong mag-abroad, dyan lang kayo sa Pilipinas. Ang sabi ko sa kanila, habang bata kayo mag-abroad kayo. Kasi yung sahod nila sa Pilipinas ay minimum wage lang, kaya ang sabi ko sa kanila, pumunta kayo dito sa Singapore para magka-dollar din kayo, char. So nung nag-apply ang mga kapatid ko mga madam, wala talaga silang mga tanong ng kagaya ng mga ganyan na mga mababait ba or baka, baka maselan yung mga employer niya, nila, wala talaga. Kaya first interview nila mga madam, kuha sila agad.
Kahit first timer pa sila.
Kasi hindi sila namimili ng mga employer.
Ang sinasabi ko lang talaga sa mga kapatid ko palagi, mag-apply kayo tapos kung hindi ninyo kaya, umuwi kayo.
Sa mga nagtatanong kung madali lang bang makaalis kapag mag-apply sa Jake Agency, ayusin nyo yung mga biodata mo mga, nyo mga madam dahil hindi lang kayo yung nag-a-apply, marami kayong nag-a-apply mga madam.
Jam.
Walang madali dito sa ibang bansa mga day, kaya remember, dollar yung kinikita natin.